Inay? Nasaan ka, Inay? Hirap na hirap na ako. Gutay-gutay na ang katawan ko. <laughs> Pasan ko ang bilbil ko. Magandang umaga ka po sa ako po si Marissa Sanchez, ang inyong karagdagang aliw dito po sa Unang Hirit! At alam niyo ba kung ano po ang nangyayari dito? Ako po ay nasa isang location ng pinakabago at pinakaaabangang sine-novela dito po sa GMA 7. Wala pong iba kundi ang Pasan Ko ang Daigdig. Tignan na natin kung sino yung mga cast, okay? Ayon, ang bida po ng sine-novelang Pasan Ko ang Daigdig. Charan! Si Yasmien Kurdi. Hi, Yasmien! Kamusta ka na?
Ako dito si Lupe. Yung laging ginampanan ko ni Sharon Cuneta sa Pasan Ko ang Daigdig. Tapos meron siyang nanay na lagi niyang pasan-pasan. Tapos, magbabasura.
Hindi ka ba na kinakabahan kasi, di ba, from Sharon Cuneta to Yasmien Kurdi? What can you say about that?
Sharon Cuneta, Sharon Cuneta na yun eh. Yung naabot niya, grabe. Ang layo-layo pa ng tatahakin niya. Ganda. Para makuha yung narating niya talaga.
Ay, hamon. Kausapin naman natin ngayon, Yasmien, yung isa pang makulay ang buhay.
Ay nako, ito yun!
Oo, si Miss Alessandra De Rossi. Ayan po. Alessandra, ano ba ang role mo dito?
Siyempre ako si Romy, ang kaibigan ni Yasmien. Siyempre, ang huwad na kaibigan.
Tignan naman natin yung iba pang cast, no? Siyempre, sundan natin ngayon si Miss Gina Alajar. Tama? Sige, let's go. Ayan, mga kaibigan, nakikita na natin na ready na sila for action. Kaya, huwag muna tayong maingay. Panoorin muna natin sila. Action! Well, hinintay lang namin matapos po si Miss Gina Alajar sa kanyang eksena bago namin siya interviewin ngayon. So, eto na po tayo ngayon at habang nagpapahinga si Miss Gina Alajar, kakausapin natin siya. Here we go. Miss Gina Alajar, ladies and gentlemen, nakita ko yung mga scenes niyo kanina, binubuhat po kayo ni Yasmien Kurdi. Ano po ang feeling niyo na binubuhat niya po kayo?
Hindi ko
So yun ang feeling ko nahihiya ako kay Yasmien, lalo na pag paulit-ulit yung take, kasi di ba, hindi ko naman maitatanggi, baka may kabigatan ako, batang-bata pa siya. Tapos halos lahat ng eksena ko, kinakarga niya ako. So, merong ilang ng konti. Although, hindi naman nagpapakita si Yasmien ng pagrereklamo o
Punta na tayo kay JC De Vera. Hi, JC!
Ang sexy, sexy.
Hi! Uy, thank you naman para sabihin mo yan. Nakakatuwa naman.
Ah, sexy, no?
Diba? Si Yasmien kasi, siya yung parang Sharon Cuneta noon, di ba? This is the remake.
Oo.
So this is the second episode of Pasan Ko Ang Daigdig. So ikaw, anong role mo ba dito?
Bali, ako si Carding.
Carding, di ba?
Ang ganda ng pangalan, di ba?
Oo, natatandaan mo ba sino ang Carding noon sa Pasan Ko Ang Daigdig?
Si Tonton.
Oy, Mr. Tonton Gutierrez, asawa ni Glydel Mercado. Wala bang pressure na nafe-feel ka dahil lead star ka dito sa Pasan Ko Ang Daigdig?
Sobra, sobrang pressure.
Mga kapuso, huwag kayong bibitiw dahil magbabalik pa po kami dito po sa taping ng Pasan Ko Ang Daigdig. We'll be back!
Kaya kung may pagkakataon ay makikipagkilala daw siya kay Mega. Idolo niya si Ate Shawie kaya bigay na bigay daw ang kanyang acting sa Pati Ba Pintig ng Puso at sa bagong telenovelang Pasan Ko Ang Daigdig na pinagbibidaan o pinagbidahan sa pelikula ni Megastar noon. Actually, nandito ang mga bida ngayon! Si Yasmien at JC de Vera.
Hello.
Good morning! Good morning!
Let's go.
Morning. Uy, laki na ng muscle mo, Yasmien.
Okay, so, kumusta na?
Nakabuhat.
Kumusta na ang mag-sweetheart? Ay, ang mag-love team.
Mag-co-star sa trabaho.
Yes.
Ay, tahimik si JC.
<laughs>
Wala pa. Good morning, JC.
Natulog na ba kayo? Kakagising lang namin.
Wala pa. <laughs>
Aga-aga dito.
O, so, ano, kumusta yung late lunch nyo kahapon sa Chinese restaurant?
Uy!
Ay!
Wow! Uy! Uy! Anong restaurant yun?
<laughs> After SO.
Ang bilis ah.
May leftovers ba?
<laughs> Ano, JC?
Hindi, hindi lang naman kami dalawa yun eh.
Ano, staff yun.
Lahat, lahat naman po
Lahat ng
Ah, ganun ba?
kami.
Ah, basta may nakarating kasi sa akin, nagkaroon daw kayo ng late lunch.
pasan lang.
Hindi. Buong cast po yun, tsaka yung mga staff kasama.
Kahapon after SO. Eh, ano na ba talaga kasi? <laughs> Ano na ba talaga kasi?
Magkaibigan po.
Huwag mong sinungaling sa lolo. <laughs> Ayun. O, kamusta naman ang shooting ninyo? Medyo mahirap yata yung location shoot ninyo. At mahirap yung pinapasan mo si Miss Gina Alajar.
Ay, opo. Yun, kundi Montalban, Payatas, ganyan, laging ganon.
Oh my God. Paano yung adjustment ninyo doon sa environment ninyo?
So, okay naman. Yung mga people naman doon, good naman sila, mabait sila lahat. Kaso, ano, yung problem nga, parang, syempre hindi, nag-a-adjust ka talaga doon sa place niya. Pero, nakakayanan naman po. Saka may pera talaga sa basura.
Meron talaga. Doon sa...
Meron talaga.
Yun.
Oo, naghuhukay ako one time. May nakita ako Marcy Franco na ano, na wallet, original. Tapos yung Victoria's Secret na bra, nakagano'n, no?
Ay, pwedeng okay pala.
Talaga?
Talaga?
Tapos may toyo, hindi pa bukas.
Oh!
Baka expired na.
Saka meron talaga sa kanila, di ba isang community sila doon. Meron talaga sila yung mga tinatawag na sila yung mga mayayaman ng community doon.
Yes.
Talaga?
Meron talaga sila.
Meron talaga. Tapos yung broker ng basura, di ba? Meron din gano'n.
Meron.
May broker ang basura?
Wow! Yes! Yun yung mayayaman.
Oh my God! Kala ko stocks lang natin sa GMA may broker.
Oo.
Oo nga.
Sa may broker.
Uy, pero si JC, ang papel mo, si Tonton
Pala dyan.
Si Tonton po, opo.
dati.
Si Carding.
Okay. Pero hindi ka basurero din, di ba?
Hindi, bali, ano rin, may-ari ako dito ng junk shop. So, parang,
So parang ikaw yung binibenta.
Sila yung parang mayaman.
Ah, ikaw yung parang mayaman.
parang ako yung bumibili ng basura nila, parang gano'n.
Oo.
Ah.
Oh.
And then, paano kayo magkakagustuhan?
Magkabata na kami, diba?
Magkababata.
Magkababata kayo.
Magkababata na.
Tapos, nagkagustuhan kayo.
Ganon, ganon.
Para sa tunay na buhay, nagkakagustuhan.
Oh!
Ah! Uy, teka.
Ay! Ay, inirapan nila.
Ay, sabi ni ano, sabi sinasabi ni, minabasa ko, sabi, iba raw yung sinasabi niyo doon sa kinikilos niyo. What can you say about that?
Parang may space.
Sinasabi raw niyo na magkaibigan lang kayo pero iba yung kilos niyo. JC.
O, tingnan ko ni John.
Oo. Parang may space.
Yan, actor's kiss lang.
Yeah. Parang
Yeah.
Oh!
ganon.
Parang gano'n.
Hindi, pero ikaw, pwede mo magustuhan si Yasmien. O ano yung mga bagay na meron si Yasmien na pwedeng magustuhan mo?
Eh, ako, tao lang naman ako. Nagkakagusto rin naman ako sa ano.
Kay Yasmien.
Diba? Hindi naman din ako choosy.
Ay.
<laughs>
<laughs> Juicy ka ba?
Ikaw, Yas.
<laughs>
Ikaw, Yas, ano? Ano meron si JC na talagang nagugustuhan mo?
Mabuti siyang trabaho, saka ano, saka, hindi siya dumarating na late, o, diba?
Choosy ka rin ba?
Masaya na.
Pero may pagkagwapo din siya, no?
Bukod sa trabaho, pero sa personal, thoughtful ba siya?
Mabait.
Kaya yung
Ah.
Sa gentleman.
tinatanong Tito Lark, thoughtful na yata.
<laughs>
Mabait!
Uy, pero it's nice na kayong dalawa dinadevelop ng love
Oo, diba?
Yes, oo nga.
team. Parang mega star, and di ba?
Pero actually, yung nangyari po, naging experiment po to eh.
Bagay sila.
Kasi, syempre, may iba siyang ka-love team. Ako naman, wala akong talagang ka-love team. So, in-experiment lang talaga.
Nag-click kayo kasi isa-isa
Yun.
Ay, ganda ng
eh.
Dun sa last show namin.
Pati yung pintig. Oo.
So, yes, how does it feel na ano, puro Sharon Cuneta movies ang Oo.
Oo nga. Hindi mo pa na-meet si Mega?
Na-meet ko po before, pero kumanta ako ng Mr. DJ sa harapan niya.
Oh,
Habang, oo, kasi parang tribute for Sharon Cuneta.
Pero nervous ka naman. Ah.
Tapos, iba-ibang OPM artist, gano'n. Ayun, tapos nagkamali pa ako dun sa isang line. Nahiya ako.
Na parang, bongga sa harapan ko, nahihiya ako gano'n.
Oy, today na simula, no? Today na ang simula ng Pasan Ko ang Daigdig.
Opo, mamaya na po. Sobrang ganda-ganda po talaga ng pelikula. So, ang galing po ng acting ni Miss Sharon dito sa movie mismo.
Mamayang hapon.
Papanoorin niyo po yung original ng version ng Pasan Ko ang Daigdig.
Oh yes, definitely.
Ayun. Okay, at heto pang ating bonus chika. Isa-isang sinagot ni Cristine Reyes sa mga kontrobersyang kinasasangkutan niya ngayon. Alamin natin kung ano-ano ang mga ito. Let's watch this.
Oy, thanks, JC.
Thank you!
Thanks, yeah.
Bukod daw